Paunawa, bukas ang lahat na ibahagi ang kani-kanilang mga opinyon, ngunit iwasan ang masasakit na pananalita, panghuhusga at mga pagsusumpa. Panatiliin ang pagiging mabuti sa kapwa. Tayong lahat ay mga Pilipino, magkakadugo at magkababayan. Hindi tayo dapat mag-away-away, kundi dapat mag-uunawaan. Sa halos lahat ng mga pagtitipon o rally na isinasagawa laban sa kasalukuyang gobyerno ay laging nababanggit ang salitang walang utang na loob. Maging sa mga political vloggers at kanilang mga followers ay mainit na ginagamit ang salitang walang utang na loob. Nitong nakaraan lamang ay nagpahayag ng sentimiento si Mayor Baste Duterte laban kay Pangulong Marcos.
Ang imong amahan gipalubong sa akong amahan, pero akong amahan gipapreso nimo.
Naunawaan natin ang bugso ng damdamin ng isang anak kung tatay ang pinag-usapan at hayaan natin na ipahayag niya ang kanyang damdamin at nararamdaman. Sa pagkakataon na ito ay hindi lamang sa isang side ang ating titignan pagdating sa usaping utang na loob. Ipapaliwanag ko muna ang mga kaganapan at kayo na ang bahalang humusga pagkatapos ng videong ito dahil may iba-iba tayong pananaw patungkol sa isyu ng utang na loob at anuman ang inyong magiging opinion ay irerespeto natin ito. Bago mag-eleksyon twenty sixteen, bagaman malakas na si Duterte sa Mindanao at ilang bahagi ng Visayas, sa kabilang dako naman ay hindi pa ganon kaingay ang pangalang Duterte sa Luzon,
O yan po mga kababayan. Sa totoo po niyan, nung tumakbo pong presidente ito pong si Rodrigo Roa Duterte, totoo po yan, hindi po kilala yan si Rodrigo Duterte dito sa Luzon. At uh, maging sa Mindanao po, hindi po masyado kilala yan. Kilala lang po yan sa Davao. O bakit po siya nakilala dito po sa Luzon? Ituloy po natin.
kung saan nakatira ang mga purong Ilocano. At lumakas lamang ang pangalan nila sa Luzon sa panahon ng kampanya mm. nang niligawan ni dating Mayor Duterte ang mga Ilocano. Sa bawat pinupuntahan ni dating Mayor Duterte ay lagi niyang binabanggit ang katalinuhan at magagandang ginawa ni Marcos Senior At lagi niyang sinasabi sa mga Ilocano,
Mm-hmm.
Pinaka-the best na presidente dumaan, Marcos.
Para, uh, tinitignan ko na yung, naghiram ako ng material. Marcos, Masagana ninety-nine, pati yung ano, biyayang dagat.
At lagi niyang sinasabi sa mga Ilocano at mga interview sa national television na ipapalibing niya si Marcos Senior kapag siya ay nanalong presidente, bagay na pinaniwalaan ng mga Ilocano.
Papayag ka bang mailibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos?
Yes, definitely yes. Because it has divided the country until now. Halos lahat ng Ilocano galit kung bakit ganon ang nangyari.
Ah, dito po kasi mga kababayan, eh, si Rodrigo Roa Duterte po ay isa po yan abogado at alam niya po yan, yung batas na yan. At yan po ay nakasulat sa konstitusyon po natin sa nineteen eighty-seven Constitution na dapat pong ilibing sa libingan ng mga bayani ang mga naging presidente o at ang, lalo na si President uh, Ferdinand Marcos Senior ay naging sundalo pa. Kaya alam po yan ni Rodrigo Duterte, kaya po siya ay hindi po siya tutol dyan at suportado niya po ang pagpapalibing sa dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior
Aaway na ba?
It's time to heal.
Ginamit ni dating Mayor Duterte ang isyo ng pagpapalibing para mas lalo pa siyang mapalapit sa puso ng mga Ilocano.
Mm-hmm.
At lagi din niyang sinasabi na gusto niya ng paghilom sa buong bansa.
Mm.
Kaya niya yon gagawin kasi hero ng mga Ilocano si Marcos Senior
Mm-hmm.
Alam mo, sabihin ko sa'yo, all Ilocanos, hero nila si Marcos, and they want the, the, the president buried there. For as long that uh, it, uh, that issue hangs, wala tayo, it will remain a divisive factor in our society, in the Republic of the Philippines.
Kailanman, hindi maialis sa puso ng mga Ilocano ang pagiging Marcos loyalist. At kahit kayo mismo ay nakikita nyo na nananatili ang pagkaloyalista ng mga ito. Noon pa man ang mga Ilocano na ang tumulong sa mga Marcoses sa Hawaii. Noong lumaban sila sa Trial of the Century sa Amerika at hanggang sa pag-uwi nila sa Pilipinas ay mga Ilocano ang handang nagpatuloy sa kanila.
Mm-hmm.
Kung saan panatag ang kalooban ng mga Marcoses sa probinsya ng Ilocos Norte. Kung ang pagkakaalam ng iba ay sa Luzon lamang may Ilocano, ay nagkakamali po kayo. Alam ni dating Pangulong Duterte na hero ng mga Ilocano si Marcos Senior Alam niya din ang lawak na sakop ng mga Ilocano. Maraming
Ito pala mga kababayan, Na ang mga Ilocano pala ay kalat po ito sa buong Pilipinas. Hindi lang po dito sa Norte, kundi hanggang sa Mindanao. Laganap po, marami pong mga Ilocano na nandoon. At alam nga po yan ni Rodrigo Duterte na malaki po ang ah, itong lahing Iloca- Ilocano ay malaki po ang ah, volume ng mga lahing Ilocano. Kaya pala sinusuyo niya itong mga Ilocano.
Mga Ilocano ang napadpad sa iba't ibang dako noong panahon ng pangalawang digmaan.
Mm-hmm.
Kasama na dito ang Mindoro at ilang parte ng Mindanao. At dumami pa ito noong nagpadala si Pangulong Marcos ng mga magsasaka sa Mindanao at maging sa Sabah.
Mm-hmm.
Pagkapangako ni dating Mayor Duterte sa pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos Senior ay parang apoy na kumalat sa mga komunidad ng mga Ilocano ang magandang balitang ito. Hindi pa man naipapalibing si dating Pangulong Marcos Senior ay nagbigay na ng advance thank you ang mga Ilocano, Waray na kababayan ni dating First Lady Imelda Marcos at mga loyalista sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mundo sa pamamagitan ng pagbibigay ng solidong boto para kay Mayor Duterte.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa madaling sabi, panalo si dating Pangulong Duterte. Makikita sa mapa kung saan ang concentrated vote o nagmula ang solidong boto para kay dating Pangulong Duterte. Mindanao na kanyang balwarte, Visayas na balwarte ng mga Romualdez at mga Waray. At ganon din naman sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at iba pang parte ng La Union. Bagaman sa mga probinsyang ito nakakuha ng solidong boto, ay meron pang nakatago na malawak na populasyon ng mga Ilocano. Ulitin ko, hindi lamang sa Luzon may Ilocano, kundi pati sa Mindoro, ilang bahagi ng Mindanao gaya ng Surigao, General Santos, South Cotabato, Sultan Kudarat at Davao, at iba't iba pang parte ng mundo.
Mm-hmm.
Lahat ng mga Ilocano ay nakiisa dahil hero ng mga Ilocano si Marcos Senior Kung hindi ginamit ni Pangulong Duterte ang isyo ng pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos Senior, siguradong mahahato mula sa mga Ilocano, Waray at loyalista at maaaring tatalon nito ni Mar Roxas. Katotohanan, isa si Imee Marcos sa dalawang gobernador sa bansa na totoo at solidong sumuporta kay dating Pangulong Duterte. Kaya nga, sinuportahan din ni Pangulong Duterte si Imee Marcos noong eleksyon two thousand nineteen bilang pagkilala sa ginawang ito ni Imee Marcos at kanilang supporters na mga Ilocano, Waray at loyalista sa solidong boto na nakuha ni dating Pangulong Duterte noong eleksyon two thousand sixteen.
Mm-hmm.
According to the president, she is helping Imee because she is indebted to her. Because she is only one of two governors who helped him in the campaign. Utang na loob yata yung kanyang reason.
Hmm. Ibig sabihin pala mga kababayan, abay, ito palang si Rodrigo Duterte ay may utang na loob dito sa mga Marcos. O dahil sa ginawa nga itong mga loyalista, itong mga Lucano, itong mga Waray, sinuportahan si Duterte dahil po sa mga Marcos. O yan po, kaya ang ginawa po naman ni Duterte, nung tumakbo ng senador, itong si Imee Marcos, ay sinuportahan din ni Rodrigo Roa Duterte. O yan po ibig sabihin, ah, mas nauna nagkaroon ng utang na loob itong si Duterte sa mga Marcos. Ituloy po natin.
Balikan natin ang isyu ng pagpapalibing.
Ito na.
Matapos manalo si dating Pangulong Duterte, saka naman naglabas ng ruling ang Supreme Court na pumapabor sa pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos Senior At sa maraming pagkakataon, sinasabi din ni dating Pangulong Duterte na susundin lamang nito kung ano ang pasya ng Korte Suprema at susuportahan lamang niya ang pagpapalibing.
Mm-hmm. So yan. Yan po mga kababayan. Sa mga D D S dyan, kung ano po ang magiging pasya pala sa ruling ng uh, Supreme Court, yun lamang ang susuportahan ni Rodrigo Roa Duterte. Kung ipinasya pala ng Korte Suprema na huwag ipalibing si Rodrigo, si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani, wala palang magagawa itong si Rodrigo Roa Duterte. Yan po pala ang totoo dahil yun po ang sinabi ni Rodrigo Duterte. So, suportahan niya lang kung ano man ang ilalabas ng Korte Suprema. O mga kababayan. O, eh kung hindi pala uh, sinangayunan ng Korte Suprema ang hiling ng mga Marcos na maipalibing sa libingan ng mga bayani, itong si Ferdinand Marcos Senior, ay walang magagawa si Rodrigo Roa Duterte. Dahil igagalang niya rin ang pasya ng Korte Suprema na huwag ipalibing. Yun po mga kababayan. Pero mabuti na lang at pinaboran ng Korte Suprema ang hiling ng mga Marcos na maipalibing si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Ibig sabihin, ah, sabi nga ni Rodrigo Roa Duterte, kung ano ang ilabas ng Korte Suprema, yun ang kanyang susuportahan. O kaya maliwanag mga kababayan na hindi talaga si Rodrigo Roa Duterte ang nagpasya na ipalibing si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani, kundi ang Korte Suprema mismo.
O, hindi gaya na ipinagkakalat nitong sila Baste Duterte na kung, kung hindi daw kay Duterte, hindi maipalilibing si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. O, malinaw na po yan mga kababayan. Ituloy po natin.
Ibig sabihin, hindi niya haharangin o pipigilan dahil ano't ano paman, Korte Suprema pa rin ang panggagalingan at masunod sa desisyon ng pagpapalibing.
Oh.
Lagi din binabanggit ni dating Pangulong Duterte na karapatan ni Marcos Senior na malibing sa libingan ng mga bayani dahil sa siya ay sundalo at dating presidente ng bansa.
Hmm. Hmm, tama.
Sir, could you just reiterate why uh, President Marcos deserves to be in the
Because he is president, or he was the president of the Republic of the Philippines, and he was a soldier, and he was good.
Tama.
Kaugnay nito ay nagpasalamat naman ang nooy Senador Bongbong Marcos Junior Hindi lamang sa Korte Suprema na siyang nagbigay ng pinal na desisyon, kundi ganun din salamatan niya ang dating
O yan ha. Ang Korte Suprema mismo ang nagbigay uh, ng pinal na desisyon para maipalibing si Ferdinand Marcos Senior, mga kababayan.
Pangulong Duterte sa pagsuporta sa pagpapalibing.
At uh, kami nagpapasalamat sa ating mga butihing justice uh, sa kanilang uh, pagkikilala sa karapatan ng aking ama. Papasalamat din kami kay Pangulong Duterte sa kanyang tuluyan at matibay na suporta sa karapatan nga ng aking ama na mailibing sa uh, libingan ng mga bayani.
Hmm.
At
Naganap ang paglilibing na lubhang ikinatuwa ng mga Ilocano, mga Waray at loyalista at tuluyan ng lumakas si ex-P R R D sa puso ng mga Ilocano, Waray at loyalista.
Mm-hmm.
Tinupad ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pangako sa mga Ilocano noong panahon ng eleksyon two thousand sixteen na ihimlay sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Marcos Senior Dumaan ang mga taon, umabot na sa year twenty twenty-one, filing ng C O C sa pagka-presidente para sa eleksyon twenty twenty-two.
Mm-hmm.
Tila nagbago ang ihip ng hangin pagitan ng pamilyang Duterte at pamilyang Marcos.
Ito na.
Nagumpisa na din ang pagbirada at paninira ni dating Pangulong Duterte laban kay Bongbong Marcos Junior Sa una, ang pag-aakala lamang ng ilan ay estratehiya lamang ito, ngunit nagtuloy-tuloy na ang kanyang pagsasabi na weak, spoiled at kung ano-ano pa na pwedeng ibato laban kay Bongbong Marcos Junior
Mm-hmm.
No, I cannot uh, because uh, nandyan si
O, ito na, mga kababayan. O. Sino ngayon ang nag-umpisa na bumanat sa kay Bongbong Marcos? O gaya ng ipinagkakalat nitong mga D D S na ito, o lalo na po itong si Sara, Na ang mga Marcos daw ang unang nag-umpisa. O, dito, si Duterte mismo ang nag-umpisa kung paano niya banatan na si Bongbong Marcos. Ito, tuloy natin.
Hindi ako believe sa ano. He's really a weak leader.
Mm-hmm.
Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira na tao. Talagang weak yan. Kasi spoiled child, only son.
So, yan po mga kababayan. Nung panahon po siguro na sinasabi ni Duterte yan, yung sinasabi niya yan, ay ibig sabihin, yung sinasabi niya pa yan, yung sinasabi niya yan, na weak leader si Bongbong Marcos, eh dyan siguro naka, nakapintanil po siya dyan. Nakapintanil. Kaya ganyan yung kanyang pinagsasabi. Pagka normal po si Rodrigo Duterte mga kababayan, mabait po yan. Iba po ang kanyang sinasabi kay Bongbong Marcos. O ito po, yung sinasabi niya kay Bongbong Marcos, pagka normal si Duterte.
Pero si Bongbong maayong tao. Wala gyud ko'y problema kang president. Tinuod lang, support
O yan, di ba? Ano sabi niya kay Bongbong Marcos? Si Bongbong Marcos, mabait yan. O,
ikumpara sa ako,
bilib pa nga siya eh.
he is a very
Bilib siya kay Bongbong Marcos. Ayan, ang
respectful, humble.
sinasabi ni Duterte, pagka
Kasi ito ba, dili pa na president.
ah, normal siya.
Ma
Hindi siya nakapintanil. Maganda yung sinasabi niya. Matino isip eh. Pero pagka nakapintanil, iba po ang sinasabi niya kay, kay Bongbong Marcos. Ayan po mga kababayan. Ituloy natin.
Tuwing binabanatan ni dating Pangulong Duterte ang mga Marcos ay nasasaktan ang mga Ilocano, Waray at loyalista na nagbigay sa kanya ng solidong boto noong two thousand sixteen na kilalang solidong supporters ng mga Marcoses.
Mm-hmm.
Nagpatuloy ang pagbirada ni dating Pangulong Duterte kay Bongbong Marcos Junior kahit paman hindi pa nag-uumpisa ang campaign period.
Mm-hmm.
Pinagtutulungan na ng Liberal at Duterte at kanilang mga supporters si Bongbong Marcos Junior Kabi-kabilaan na pangungutya sa kanya at kanyang pamilya. Wala silang narinig ni isang salita laban sa kanila na nagmumula naman sa mga Marcoses.
O yan, totoo yan. O mga kababayan. O, may narinig po ba kayo na itong si Bongbong Marcos ay gumanti ng masasamang pananalita sa mga Duterte? Wala. Wala kayong marinig na masamang pananalita. O.
Pero itong mga Duterte, walang tigil sa pagbibintang, bangag daw, weak leader. Katakot-takot na mura ang inaabot ni Bongbong Marcos. Panghusga itong mga D D S. Pero si Bongbong Marcos, gumanti ba ng masamang pananalita? Wala kayong maririnig kay Bongbong Marcos, mga kababayan. O, tuloy natin.
Sa mga kaganapan na yon, kalagitnaan ng pangungutya at pagyurak, naawa ang mga Ilocano, Waray at loyalista kay Bongbong Marcos Junior Kaya't nag-organisa sila ng Red Caravan o Pula ang Pilipinas na nag-umpisa sa Ilocos Region hanggang sa kumalat na sa buong Pilipinas.
Ito na. Yan na.
Ipinakita ng mga supporters ang tunay na bagsik ni Bongbong Marcos Junior at nagsunod-sunod na ang Red Caravan para kay Marcos, bagay na pinasalamatan naman ito ni P B B M. Sa mga unang bahagi ng motorcade o caravan ay panay pula ang suot ng mga riders. Lumakas pa ng lumakas ang Team Bongbong Marcos. Ilan pang mga araw ay nagulat na lang ang lahat, nakasali na si Sara Duterte sa Team Marcos.
Ayan.
Ganun pa man, makikita sa lahat ng mga karaban na majority sa mga riders ay nakasuot ng kulay pula at iilan lamang ang kulay berde. Kahit
O yan ha. O. Ibig sabihin mga kababayan, yung caravan na yan, lahat ng mga nakapula, puro solid Bongbong Marcos yan. At kung mayroon man na halo ng mga kulay green, ito yung mga taga-suporta ni Sara Duterte at ni Rodrigo Duterte. Na ibig sabihin, iilan lang sila o konti lang. Pero dahil karam-, karamihan, puro mga nakapula. Ito ang majority na suportado solid Bongbong Marcos. Tuloy natin.
paman sa pagtatapos ng campaign period, tinanggap ng mga Ilocano, Waray at loyalista ang Uniteam. Kahit paman sa side ni Sara ay hindi sila tanggap ng dating Pangulong Duterte at kanyang mga supporters.
Mm-hmm.
Natapos ang eleksyon twenty twenty-two, panalo ang Uniteam.
Ito na.
Mas mataas ang boto na nakuha ni Vice President Sara kaysa kay President Bongbong Marcos Junior Bakit?
Ito na.
Ang simpleng paliwanag.
Mm-hmm.
Ang mga supporters ni President Marcos Junior ay solidong bumoto hindi lamang para kay Marcos, kundi para na din kay Vice President Sara. Ngunit ang mga supporters ni Vice President Sara ay marami ang hindi bumoto kay President Bongbong Marcos Junior
O yan. O di po ba napakalinaw mga kababayan? Yung mga supporters ni Bongbong Marcos na mga loyalista, ibinuto si Sara Duterte ng solido, solid. Kung paano nila binuto si Bongbong Marcos, ganun din ang botong ibinigay nila kay Sara. Pero itong mga supporters ni Sara Duterte, hindi ibinuto si Bongbong Marcos. Kaya po, ang nangyari po dyan, Lamang ang boto ni Sara Duterte, kaya mas malaki ang boto ni Sara Duterte, thirty-two million. thirty-one million lang ang boto ni P B B M. Bakit po nangyari yon? Dahil nga yung mga supporters ng mga Duterte, hindi ibinoto si Bongbong Marcos. Ibig sabihin, mga trahidor pala sila. Yan ang totoo. O tapos ipagmamalaki ng mga D D S na ito, thirty-two million kami, mas mataas ang boto ni Sara Duterte kay Bongbong Marcos.
Paano ba ito? Dahil ang mga supporters ni Vice President Sara ay sila din ang supporters ni Pangulong Duterte.
Mm-hmm. Mm.
Matandaan na panay pagbirada ang sinasabi ni dating Pangulong Duterte sa publiko kaugnay sa pagtakbo ni Bongbong Marcos Junior Kaya't kumpirmado na madami sa mga supporters ng mga Duterte ang hindi bumoto kay Pangulong Marcos Junior dahil siya daw ay weak, spoiled at may bagahe.
Mm-hmm.
Lahat ng mga kaganapan na ito ay hindi lingid sa kaalaman ng publiko. Available sa World Wide Web at maging sa mga recorded videos na nasa iba't ibang social media platform at maging sa national television. Bago tayo magtapos, ito ang mga katanungan na aking iiwanan. Una, may utang na loob ba si Pangulong Duterte sa mga Ilocano, Waray, loyalista at kay Imee Marcos sa solidong boto na kanyang natanggap noong two thousand sixteen?
Meron, malaki ang utang na loob ni Duterte sa mga Ilocano, Waray at loyalista.
Pangalawa, bayad utang na loob ba ang pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos Senior o karapatan niya ito dahil siya ay sundalo at presidente ng bansa?
Walang utang na loob ang mga Marcos sa mga Duterte dahil karapatan ito ni Ferdinand Marcos Senior na mailibing siya sa mga bayani dahil yan ang nasasaad sa konstitusyon na dapat mailibing sa libingan ng mga bayani ang mga naging presidente at ang mga naging sundalo. Ayan po ang katotohanan dyan, mga kababayan.
Pangatlo, may utang na loob ba ang mga Marcoses at mga Ilocano sa pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos?
Malaking wala, walang utang na loob ang mga Ilocano dyan. Walang utang na loob, walang dapat tanawin na utang na loob ang mga loyalista, ang mga waray dyan kay Duterte dahil sa pagpalilib, pagpapalibing niya kay Ferdinand Marcos Senior dahil karapatan niya yan bilang naging Pangulo ng, ng bansa at bilang isang sundalo.
Pang-apat, may utang na loob ba si Vice President Sara sa mga Ilocano, Waray at mga loyalista sa kanyang pagkapanalo noong eleksyon twenty twenty-two?
Malaki ang utang na loob ni Sara Duterte.
Sa mga Ilocano, sa mga Waray, sa mga loyalista. Dahil ang boto ng mga Waray at ng mga Ilocano, itong mga loyalista na solidong taga-suporta ni P B B M ay ganun din ang ibinigay nilang boto kay Sara Duterte. O, pero itong mga taga-suporta ni Sara Duterte ay hindi nila ibinuto si Bongbong Marcos. Ganyan po nangyari mga kababayan. Kaya nga po mas lamang ang boto ni Sara Duterte kay Bongbong Marcos na kay Sara Duterte umabot ng thirty-two million.
Nasa sa inyo na ang desisyon at pag-i-interpret
Oh. Tapos si Bongbong Marcos, thirty-one million lang. O yan ang ibig sabihin mga kababayan. Dito napapatunayan na itong mga uh, supporters sa mga Duterte ay mga trahidor. Hindi nila ibinuto si Bongbong Marcos. Pero itong mga loyalista, itong mga Ilocano, itong mga, mga Waray, ibinuto si Sara Duterte ng solido. Ganyan po yan mga kababayan. O yan ang katotohanan.
at pagbibigay ng opinyon. Anuman ang sasabihin nyo ay wala akong karapatan na pigilan ito bilang pagrespeto sa malayang pananalita. Ngunit muli kong pinapaalalahanan ang lahat na magrespetuhan, huwag mang-away, huwag magmumura, at huwag magsusumpa.
Tama.
Matakot tayong lahat sa tinatawag na karma, bunga ng matalas na pananalita.
Mm-hmm.
Hanggang sa susunod nating pagsa-
O yan nga po mga kababayan. O ang ganda po ng paalala, di po ba? O huwag magmumura, huwag makikipag-away. O dahil pare-parehas tayo mga Pilipino. Isa ang ating lahi. O, pero titignan ninyo mga kababayan, ito mga D D S, sa social media masyadong maingay. Sa comment section, tignan nyo ang kanilang mga comment, puro pagmumura. Puro, ah, puro pangalipusta ang kanilang ginagawa. Sasabihan ka bangag, adik. Oh. Yan ang mga D D S. Pero sa mga loyalista, wala kang maririnig na minumura nila itong mga D D S. Wala. O yan po ang malaking pagkakaiba. Ibig sabihin, ah, mas ah, kagalang-galang at karespetado itong mga loyalista kumpara dito sa mga D D S nito. Dahil ang itong mga D D S na ito mga kababayan, talagang puro pagmumura ang aabutin mo sa kanila. Oh. Nandiyan pa nga, nagbabanta pa sila, nagbabanta pa ang mga yan. Oh, pero sa mga loyalista, mayroon ka bang maririnig na mga comment na mga hindi maganda sa comment section, sa social media? Wala. O, yung mga D D S nito, sila itong mahilig makipag-away. O, sabihin sa'yo, bangag ka, adik ka.
Yan ang natutuhan kasi nila sa kanilang uh, iniidolo. O yan ang, yan ang ginagaya nila, mga kababayan. O hanggang sa muli, ito po ang NARDZ T V fifty-one. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating mga reaction video dito lang po sa NARDZ T V fifty-one.